Ikot ng ikot to sa higaan, no? Pinapat... Oh, sige na, dali na. Babangon na ako. Dali na. Doon na. Huwag na mag-ano dyan. Dali na. Tatayo na ako. Hmm, sige, pang ano dyan sa paa ko. Dali na. Doon na, dali na. Dali na. Ay, sus, ang bait naman. Oh, sus, si Tiger, nasan kaya? Mm, sus. Sige, ano sa paa ko. Ito naman yung nanay, oh. Mm. Mm. Yan, hingi ng hingi. Oh, doon na, dali na. Babangon na nga ako. Doon na. Mm. Mm, doon na, dali na. Sasalang pa akong sinaing, dali na. Mm. Doon na, Minggay. Hoy. Doon na, dali. Mukha ni Minggay, oh. Mm, sama ng tingin. <laughs> Balik-balik ng loko. Doon na, dali na. Sama ng tingin ni Minggay, oh. <laughs> Doon na, Minggay. Gugutom na si Minggay. Asan na yung mga baby mo? Saan ang baby mo? Dali na, doon na. Liligpit ko na higaan. Dali na. Bangon na, bangon. Aray, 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 aray. Mm. Mm, doon na, dali na. Mm, doon na, Minggay, dali. Alis na kayo dyan sa higaan ko. Mm. Alis na dyan sa higaan ko. Ay, nandyan pa sa una, no? Alis na dyan. Shh. O, doon na kayo. Mm, dali na, alis na dyan. Liligpit na tayo, dali. Uy. Uy. Sige, ka. Ay na, alis na kayo dyan, dali. Mm, alis na, Minggay, alis na. Haligo sila eh, oh, bata. Sa tatay niya yung kasama nila no, yung mataba. Nag-send ng ano si Tinay eh.